Yung remover niya.
Ay, nandito na.
Ito na, oh, diba?
Dito yan na si Mami.
Andun sa ano, kasi mama si
Lalagay mo sa ano, sa bulak, yung kalyos.
Sino tita?
Saka mo lalagay yung remover.
Tita Susan. Ito. Ay, ito pala.
Yeah! Mhm. Tingnan na. Tingnan na.
Ay, sayang.
Isusupot mong buo. Isusupot mong buo.
Hindi na kita.
Ay, na yung mangkon. Oh, nakaready na yung mangkon, oh. Sana all. Kasi na magtutugtog. Kunya mas kayo.
Uy.
Sa, matmat, loko ka ah. Kunin ka na dyan.
Ba!
Ito, ito.
Bahay ko. Yan.
Bahay mo yan? Kanina, eh, nakatawag yung mga poon.
Mga?
Pinog nila. Eh, paano kasi iniikot nila kaya nagtatawagan.
Ikaw nga eh.
Ayoko, baka tumugtong ko.
Nasaan kamora yan?
Ito.
Yan, dyan.
Saan?
Ito.
Tama naman, di ba?
Sabi nasa baba.
Hmm?
Ito nga, may magkamali pa tayo.
Mas muna. Tingnan sa likod. Muna ka na. Oh, pintay muna sila.
Tapos punasan mo na pag tubigan.
Putik na yan!
Tapos punasan ko kung lalagyan ng bulak.
Hindi, nagsisisunog!
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na si Papa Jesus. Bilis.
Para sa akin.
Liko!
Tapos mas madami lang doon yung
Hindi!
What?
kalong-bongga. May sure na nakabasa ka.
Liko, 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 liko.
Putik dito si...
Uy! Doon muna kayo sa kwarto. Kasi sabi ni Mami matapang daw tong ano.
Alin?
Tong eto.
Diretso daw! Dadiretso daw tayo eh.
Dali na. Be.
Doon na ako. Tara, Mat, dito na.
Dali, doon muna kayo. Kasi sabi ni Mami matapang daw to.
Tara, Mat. Uy, Mat, hindi dyan! Ano ba dun? Para di mo maano.
Yan daw.
Eh?
Uy, doon kayo, dali na.
Hindi, Mat, huwag mo siya susundan. Diretso lang kayo.
Dali na. Uy.
Ma, hindi naman namin yung maano.
Ay, sabi ni Mami matapang daw to.
Eh, pag lumalayo, ibig sabihin, di din naaamoy.
Mhm.
Pag lumalapit doon, parang maaamoy.
Tama.
Bahala kayo. Sige kayo.
Walang
Lalo ka daw magiging hyper pag naamoy mo to eh.
Pumunta tayo doon, maganta tayo na.
Ha?
Mamaya maganta tayo, tapos ikaw magtatambol na.
Nang?
Hindi pala, ikaw yung tao sa bahay na.
As in buo talaga, tita?
Diyan,
No, tita?
Ginagawa niya buo eh. Pero kinakalat niya.
Tambol din.
Ba't wala?
Antayin mo lang kasi.
Ayun na.
Ay, buo niya.
Ay,
Mm.
Parang kumaboy.
Yan kaya tayo nakakatakot.
Huwag na eh. Matmat naman eh. Hindi na, dito dapat eh. Matmat naman eh. Oh! Oh, nabasa na.
Nakakatakot.
Walay! Hindi nagbigay naman ito eh. Matatakot ka lang eh.
Yan.
Hawakan mo na lang.
Ano ko kasi dyan?
Oh, sabi mo eh. Sabi mo doon ka. Ang ina naman eh.
Hindi lang sa inyo na. Ano mo? Ganyan mo.
Mm. Huwag mo.
Daanan na lang kita dyan, okay?
Lola Beth?
Mm.
Halika dito, hanapin mo kaming dalawa ni Kuya T.
Mm.
Mm. Ah! Ayun. Ayun. Ba't ginanon nila?
Agad-agad ba makatatalab na yung ano nun?
Ang mga aswang. Ha?
Sabi niya.
Mga aswang. Mga aswang na yan. Oo. Ayan yung Oo, lahat yun! Nakaganyan! Patay na ang mga ganyan na laro.
Tapos kuskusin mo na agad.
Tapos, ano ba? Wait lang, tita.
Di ba? May nagpapangarap na.
Para perfect.
Oo, di ba? Mutan ka pa. Oh. Pangit.
Tingnan. I pour my hand tapos okay lang pa.
Pwede.
Yung tanggal mo yung tatak.
Hindi multa.
Ayan.
Ayan, ayan.
Nagkaroon daw ng cheese.
Ewan ko nga. Ayan.
Oo nga, no.
Ayan.
Mm.
Ano, tita, oh.
Ewan ko nga.
Lumalabas na yung cheese mo.
Ayun yung kanina eh.
Dito mo ano.
Ah, dyan ba?
Ayan, tingnan mo.
<laughs>
Tingnan na yun, oh.
Galing, no?
Tao yan.
Mabilis nga lang, no, tita?
Ayan.
Mm.
Pero, pag nasobrahan, pwede mag-ano yung balat, di ba, tita?
Aswang!
Baka masama ko yung balat mo.
Mm.
Laman pala.
Ano naman, no? No. Bakit?
Mm.
Ano? No.
Yan yung nakakakiliti eh.
Oo nga, mismo talampakan, no, tita, no?
Mm.
Babalik din sila dyan hanggang mamatay.
Sabi niya kasi lublugan daw.
Ito guys.
Hmm? <laughs> Cheese. At pala may spaghetti. <laughs> Wala tayong cheese. Ay, sorry po.
May pang ano pa siyang pampino ah.
Yung, alin tita? Yung isa pa?
Umakyat lang siya dyan.
Yung mapino na.
Saglit lang ba niya ginaganto, tita?
Hindi. Matagal-tagal din.
Tagal din. Oo, mamaya sobrahan na ako sa kakaganto. Sana pala, ang balat na pala.
Tanong ko ba ng tanong?
Ano na? Ano naawa ko sa kanya? Naawa ko sa kanya.
Kapal eh, no?
Tulog ako.
Mm.
Ay, inulam.
Ano yan, anal tita?
Hmm.
Ha? Laki. Tsaka black na black.
Nangangalay ako. Pangit ka siguro na. Nangangalay ako. Wala ko takot ka.
Nangangalay nga po.
Nangangalay nga din ako.
Ba't kasi diyan kayo?
Tabi, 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 tabi.
Dito, diba? Wala na.
Manananggal.
Ba't di mo isip dito? Ay na nga.
Kayo makulit.
Lalabag din na mamay.
Wala naman, wala na kaming naamoy eh.
Nalalabag?
Wala na.
Tara ko dyan.
Ay, wag ka na
Huwag kayo dito. Ano mo?
Sabi ni Mami, wag daw.
Hingi lang ng ganito eh. Anong lasa ng kuneho, Lola Beck?
Lasang gani.
Masarap.
Puting kuneho. Sarap.
Mm-mm.
Kumain ko yung balat natin.
Ay, ay, manananggal. Ay, ma. Ay, may buntis pa po.
Dagdagan natin dito.
<laughs>
Dami, oh.
Dami.
Kailangan tulutawin.
Roy! <laughs>
Ay, yung manananggal, oh. Ay, ba't mo kinain? Ay, yung manananggal yan.
Ay!
Ay, ba't mo kinain eh?
Hoy, huwag kayong magulo.
Chowking ka.
Antay ako na lang.
Mhm. Mapi!
Ano na?
Oh, bilis!
Ay!
Ay, tita. Tapos, pwede na daw i-pwede.
Bawal
Ano kan? Kata? At hindi na nalalabas.
Andrea!
Linisan na.
Wala, wala pa. Huwag ka kasi malikot.
Ano RB?
Pili ko muna to.
Oy, wag mo tinatanggal! Teka lang, wala pa, wala pa! Wala pa! Dito muna. Ay, naninilip ka eh. Diyan, yan, yan. Awag ka, naninilip ka!
Pagulo niyo.
Ay, si Shala yan.
Alis. Ah, ah, ah.
Nasaan siya?
Tabi, huwag kayo makulit.
Nasaan siya?
Ay na, naninilip! Ay na! Ulit! Ulit!
Hoy!
Naninilip ka eh! Ulit! Naninilip ka! Ulit ka! Maduya ka! Naninilip ka eh!
Nakakano. Ulit ng candy.
Ay, maduya.
Ina mo din.
Huwag mo tinataas! Maduya ka naman ah!
Alabe! At ako tapos ito si Pepe.
Mm. Mm.
Huwag ka maduya!
Uy, baka matamaan si LOla Vic.
Lumapit dito lang.
Ay, gagi, meron pa na tirang Pringles.
Ah! Uy, gago!
Uy.
Hoy!
Ay, Diyos ko po.
Bad yun?
Hindi dapat dyan itapon. Nakita mo yung basura? Ito nga magtapon. Hindi ba kagay sa'yo yan? Wala akong pakialam.
At least ako, hindi bakla.
May chinelas ka ba? Alo, dito lang. Sino nagawa niya?
Si Makmi.
Si Mami. Mama kami. O, susumbong kita kay Mami ah.
Bawi lang. Bawi lang.
Mahina lang din yun ah. Mahina lang yun. Wala yung ano.
Hindi ka ba tumitigil?
Uy!
Gagi, may kulay red. Malaki pa.